Pinatutsadahan ng China ang pahayag ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na banta sa ating seguridad ang mga agresibong hakbang ng China. Ang sabi ng China, wag dapat magpagamit ang Pilipinas. At ang mga nakikisawsaw raw na tila piyesa sa chess, maaaring maetsepwera kalaunan. Sagot dyan ng D F A, walang koneksyon ng anumang tunggalian ng mga makapangyarihang bansa. Nakatutok si J P Soriano.
Ngayong kita na kung paano ipinatutupad ng Trump administration ang America First foreign policy ng Amerika, may mga kaalyado itong nababahala. Pero sa forum ng Stratbase Institute at Japan Foundation Manila, inihayag na magandang senyales daw na sa gitna ng pag-freeze ni U S President Trump sa kanilang foreign aid, inexempt pa rin ang ilang bahagi ng kanilang military assistance sa Pilipinas.
It means that there's a recognition within the U S Department of State and Department of Defense that the military alliance and the U S capacity building assistance to the Armed Forces of the Philippines is a critical national interest, one that can't wait for whatever process is, is ongoing right now to try to rationalize U S foreign assistance.
Pero di kampante ang ilan pang eksperto, lalo't kilala daw na transactional leader itong si Trump. Bukod sa banggaan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea, may tensyon din sa pagitan ng kapitbahay nating Taiwan at China.
What if that the United States signaled to its allies in Japan, South Korea, and Philippines that it is now their responsibility to handle, uh, regional security on their own? You know, once that the deal's made, and, and that, that's now your turn to take uh, rest of responsibility. And that could be also mentioned to Taiwan.
Kaya kinikilala ng Armed Forces of the Philippines na dapat dumating ang panahon na kaya na ng Pilipinas depensahan ang sarili nito.
At the end of the day, no, we should be able to independently be able to defend our sovereignty.
Ang Japan isinusulong sa Amerika na ituloy ang defense at military cooperation nito sa Pilipinas.
Having recognized this landscape surrounding the Japan-Philippines-U S partnership, it is crucial that we approach the future with foresight and collaboration.
Hinihinga namin ng tugon ang U S Embassy. Sa isang interview naman, sinabi ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na hahadlangan ng Pilipinas at mga kaalyadong bansa ang balak ng China na magtakda ng air defense zone o limitahan ang freedom of flight sa South China Sea. Aniya, pinakamalaking banta sa seguridad ng Pilipinas ang increasing aggression ng China sa mga pinag-aagawang teritoryo at dapat ituring na global threat lalo na sa kalakalan. Tugon dito ni Chinese Foreign Minister Wang Yi, scripted ang mga pagkilos ng Pilipinas sa karagatan na isinulat ito ng external forces, pinalalabas ng Western media at lahat ng ito naglalayon umanong ipahiya ang China.
Dagdag ni Yi, ang anumang panghihimasok at panguudyok ay magbabackfire at lahat daw ng ibang nakikisawsaw at tila piyesa sa larong chess ay mawawala. Ang pahayag ni Yi, sinagot ni D F A Secretary Enrique Manalo.
It's being cast in the light of a strategic rivalry among the big powers when actually the issue is really uh, an issue of Philippine interests. And uh, it's how it affects the Philippines, has no connection to a, any kind of uh, strategic rivalry among the big powers.
Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four Oras.